Well then, good day. Uh, sa totoo lang, marami akong nababasa ngayon sa Facebook at maging sa ayan, sa TikTok na rin ng mga videos kung saan ah, ito, Pasko na naman. Well, there are some claims na yung iba eh naririnig ko na ito before. In my college years, eh, even in in high school, so to speak. Ganito kasi yan. So, so pagka-Pasko, ganyan, there are some who claim na dahil yung, ayan nga, December twenty-five, Jesus was born on December twenty-five, and then babanggitin sina Horus, Attis, Osiris, Mithra, the rest. I have read some posts there, actually. At saka nakabasa na rin ako ng ilang mga articles, nakapanood ako ng mga kung ano-ano. But you know what? I think ito ang aking masasabi dyan. You see, my friends, madalas itong mga nag- nag-argue na, oh, you see, Jesus was born on December twenty-fifth. Then, how about those figures, those deities who were born allegedly on December twenty-fifth? First and foremost, ano yung primary source na nagpapatunay doon? Pangalawa, do you think um, hindi yun nakaka-affect yun sa Christian faith? Kasi tingnan nyo, my friends, in the Bible, hindi po nabanggit ng tuwiran na si Jesus na ating Panginoon ay naisilang sa December twenty-fifth. Ngayon, iginigiit na huwag daw magdiwang ng Pasko kasi hindi naman daw natin alam kung bakit, kung kailan siya isinilang. And yet, kung mababasa natin Luke chapter two, yan yung na-miss po nila. Paano? You see, dun sa, sa Luke chapter two, from verses eight to twenty, andun yung account kung saan andun yung mga, mga shepherds nagbabantay sa mga sa mga tupa ng gabi nang biglang dumating ang mga, uh, biglang may anghel na nagpakita sa kanila. And then he told these shepherds not to be afraid. Bakit daw? May magandang balita. There is a good news daw. At ano daw yung good news? Isinilang sa sanlibutan ang Kristong Panginoon. At saka sinabi ng anghel kung saan siya matatagpuan. And after all of these, these statements, lahat ng mga anghel Sa kalangitan ay nagsiawit. They celebrated the first coming of the Messiah. At ano yung inawit? Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. So, if we think na sinasabi na we don't need to celebrate Christmas because we don't know when Jesus was born, it is just a nonsense argument at all. No, if they are, there are people who will say, ay, wala naman nakasulat dito, so what? Hindi ba, hindi ba dahil wala yung petsa ng kapanganakan ni Kristo? Ibig bang sabihin, hindi na natin ito dapat ipagdiwang? Walang ganun. In fact, because the Lord Jesus became man through the virgin birth, dito po na sa katuparan ang kanyang isasagawang pagtubos. So then, especially to doon sa mga kaibigan natin na nag-insist, hindi dapat tayo mabiro. Kahit sa mga, kahit sa mga Christian circles din. So what? Ako naman, as I always said, if you want to celebrate uh, celebrate Christmas, then go for it. If you don't want, go for it. Kasi, sa bagay, we have a freedom to decide. At saka, syempre, may conviction naman tayo. But then, doon sa mga nag-insist, especially sa mga atheist friends natin, and then sa mga Muslim friends natin, na, oh, um, pag, sa, galing sa paganism, ganito, ganito. Gusto ko lang pong, gusto ko lang pong itanong. Okay? Lahat naman po tayo nag-aaral. Ano po ba yung mga primary sources na nagpapatunay po dyan? So, I guess that will be all. And to those who are listening, at uh, announcement lang, if I had a free time, I will have some sort of, mayroon akong mga, uh, mga live streams kung saan we will go on to talk about, number one, the history, uh, historicity of Jesus of Nazareth. Uh, ano pa? Um, the existence of God. So we'll go to rep- we will point this out as well. As of now, I am watching my past discussions, especially yung mga topics like, did Jesus die by means of crucifixion? Why Christianity makes sense in reality? And, um, ano pa? Does the Christian God exist?
Did the resurrection really happen? Is the Bible reliable or not? And many more. But then, kasi gagawa ako ng mga reaction videos like what I, I have done before sa naging discussion ko noon kina Vox, Ilu, at Ediboy. So, abangan nyo na lamang yun. Magkagayon pa man, talagang naisip-isip ako na mag-reflect din. We must have to reflect something about the greatness and goodness of God in the lives of every one of us. And I'm thanking the Lord sa buong year. For the meantime, that's all. And if you're watching this, and then if you think that just because we never find in the Bible that Jesus was born on December twenty-fifth, it means that we will not celebrate Christmas, then I would like to ask kung ano po ba ang masasabi na accurate primary sources na nagpapatunay na yun daw pagkabit daw sa December twenty-five bilang kapanganakan ni Christ ay mula po sa sinasabing kapanganakan di umano ng mga pagano na mga Diyos-Diyosan. And then, you see, bagamat hindi natin nabasa sa Biblia yung mismong petsa ng kapanganakan ng ating Panginoong Jesus, it doesn't matter. What matter, what matters most is this: God became man in the person of Jesus. He came to this world and He became the Lamb of God who takes away the sins of the world. Merry Christmas, mga kaibigan.